And for today's video, and this is the year-end party namin dito sa Costa na kung saan kasama rin namin mga affiliates company namin tulad na ng MMI, Branded at marami pang iba. Dito pala ito sa Al Marmoom, the last exit. Napakalayo nga na binyahe namin, kitang-kita nyo wala nang ka-building-building dyan. O di ba hindi mo akalain sa gitna ng isang disyerto, may hidden gem na nakatago. Napakaganda niyan at alam ko nakaka-excite dyan sa loob, mga kabinangungot. At ang ganda ng view na natatanaw natin dyan, mga kabinangungot. At pagpasok pa nga lang namin yan, talagang na-feel kong para akong artista, mga kabinangungot. O diba, sa gitna ng disyerto, may red carpet, nakakamangha yan, para nga kami mga artista dyan, di ba, Ma'am Marian? Charot. <laughs> At pumesto na nga kami niyan dito sa gilid habang inaantay namin na dumating pa yung mga ibang bisita. At unti-unti nang napupuno lahat ng mga taong dumarating na kung saan iba't ibang lahi ang mga makikita nyo dyan. May Pilipino, may Indiano, may Turkish, at marami pang iba. Syempre dyan tayo nagtatrabaho kaya yayamanin tayo for today's video. Charot! <laughs> At habang nag start nga yung program, ayun si Bakla nagsimula ng uminom. Charot!
Wow!
<laughs> O, di ba, i-flex natin. Ang sarap kaya ng, hindi ko alam, pero si ate nag-order kasi niyan. O, di ba? Ang sarap ng drinks na yan. Ayun, at habang busy ang iba sa pakikinig sa program, nag-video lang ako ng saglit dito. Napakadaming tao, no? At syempre, hindi mawawala si Elena sa mga eksena. Ayan nga siya at ang amo ko na si Ma'am Janice. This is a great day with a great night with a great achievements na kung saan itinapik dito sa meeting namin sa gitna ng disyerto, mga kabinangungot, at sumapit na ang kagabihan yan. At paglubog nga ng araw at talagang inunahan kagad ni ate ang pagkuha sa alak dyan. Charot!
Yes!
<laughs> After nga matapos yung mga program, ayan nga, hinanda na yung pagkain dito sa gilid at ang daming choices. Maraming tao, mga kabinangungot. Ayan o. <laughs> At habang lumalalim nga ang gabi niyan, nag enjoy ng lahat na kung saan nagsimula na rin sila uminom at kumain dito, mga kabinangungot. Ayan, inirampa ko nga yan. Kukuha talaga ako ng tubig dyan sa lamesa. Pero nakita ko may tao, ay, balik tayo dyan, mga kabinangungot. Charot. <laughs> At ito, binisita namin yung isang table dito ng taga-sentral na kung saan makikikain lang kami dyan, mga kabinangungot. Ganun. At habang busy nga ang lahat dun sa pagkain at pag-inom, si Bakla pararampa dito. Ginawang red carpet talaga ang eksena ko dito, mga kabinangungot. And a few minutes, pumunta kami sa Jack Daniel's. Saka gusto namin tikman yung mga alak nila dito. Bakla minsan lang mamahalin. Kaya puntahan natin yun. <laughs> By the way, since this is a company party, lahat yan sagot ng company kaya wala kami binayaran dyan. We enjoy the full night. At napakasarap talaga nitong JD with honey na kung saan i-cheers namin yan. At may bareta pa dito. Mukhang uubusin daw namin ito, mga kabinungot. Charot. <laughs> At sobrang saya that night after the whole year tiredness of work, there's the success. Napakadaming bisita, napakadaming tao, and I'm so happy for that.
Ano ba yarn? Bet ko yan. Drinks ba yun? Video yan, madam, vlog.
One of the best moment in my life happening now is nakarating ako dito sa Dubai at na-experience ko lahat ng mga pangyayaring ito nang dahil din sa kumpanya na aking pinagkatiwalaan kung saan ako nagtatrabaho ngayon. Parang gulong lang ng buhay tulad ng hawak ni Kuya, paikot-ikot lang yan. As long na naniniwala ka sa sarili mo, you can do it! Charot! <laughs> And of course, hindi natatapos ang kwento ng walang ending. Uwian na dahil may mga pasok pa nga ang iba dyan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa aking page. Basta always follow, like, and share ang nag-iisang VHinaNgungot dahil alam ko ang hindi mag-follow ng page ko ay babangungutin mamayang gabi. And I thank you!